Tapos alam mo minsan yung pag na sales talk mo na yung sarili mo into something, ang nakakatakot yung sarili mong kasinungalingan, pinaniwalaan mo na.
True.
Tama.
Di ba yung mga tipong yung kunyari yung cellphone, alam mo naman sa sarili mo na yung iPhone 15 at 16, wala namang pinagkaiba. Na sobrang solid na talagang bibili ako. Pero dahil nga binili mo na siya, sabihin na natin pride, di ba may mga ganun tayo, ba't mo binili yan? Eh, parehas lang sa 15, mas mura pa. Dahil gusto mo depensahan yung alam mo sa sarili mong mali mong desisyon, yung sarili mong kasinungalingan, pinaniwalaan mo na. Di ba? Hindi ah, tignan mo to. Tignan mo yung camera.
Dinedefend pa. <laughs> Dinedefend pa.
O di ba mas grabe yung saturation? Yung mga ganon. Di ba?